Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Madalas katanungan po ito ng ating mga kapatid sa ating gawaing pangkonstruksyon. Bakit nga ba nagka-crack ang ating mga konkreto? Lalong-lalo na po yung ating mga bagong buhos. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Ang number 1 na dahilan kung bakit nagka-crack ang ating mga konkreto ay ang ating sobrang paglagay ng tubig sa ating halo. So, pag tayo po ay naghahalo ng konkreto, meron po tayong batayan na sinusunod kung paano at kung gaano karami ang tubig na atin pong ilalagay sa ating halo na konkreto. Ang standard po ng paglalagay ng tubig ay 0.4 to 0.6 ng kabuuan na ratio ng ating konkreto. So, para po maging madali po sa atin, paano natin intindihin yung 0.4 hanggang 0.6 ay ito po kapag tayo po ay naghahalo, halimbawa po tayo po ay magbubuhos ng ating konkreto, no? Ang ratio po natin sa ating pagbubuhos ng halimbawa po ng ating poste o ng ating slab, ang ratio po natin dyan is 1 to 3. So yung 1 to 3 po na yon sa isang supot ng semento ay dalawang supot ng buhangin, no? Tapos tatlong supot ng graba. Ang ilalagay po natin na tubig doon ay 20 liters po. So para po maging madali po sa atin ang pag-intindi, no? Bakit hindi po kailangan na malabnaw? Eh, mas maganda nga po yung malabnaw kasi unang-una po madaling haluin. Tapos ang isa pa po ng advantage ng paghalo po ng malabnaw ay madali po siyang nasisiksik. So pagdating po sa bagay na yon, may punto po tayo doon, no? Pero pagdating po niyan sa actual po niyan, no, isa po yan sa nagiging dahilan kung bakit nagka-crack ang ating mga konkreto dahil sa sobrang tubig. So tandaan po natin, kapag ang ating pong halo ay maraming tubig, pag yan po habang yan po ay natutuyo, no, ay mas marami pong vapor o yung tubig natin lumalabas po yan sa konkreto. So kapag marami pong lumalabas na vapor o gas doon sa ating konkreto, yan po ang pinagmumula na nagkakaroon ng bubbles. So yung bubbles po na yan, kung makikita po ninyo, lumilitaw po yan doon sa ating konkreto, sa surface ng ating konkreto, lumilitaw po yung mga bubbles doon.
At yan po, yung mga bubbles po na yan, no, kapag ka masyadong marami po yung bubbles na lumalabas doon sa ating konkreto, yan po yung pinagmumulan kung bakit nagkakaroon ng crack ang ating mga konkreto. Po sa nagiging dahilan kung bakit nagka-crack ang ating mga konkreto, no, ay kung naaagad yung kanyang pagtuyo. So paano ba natin sinasabing naaagad, no? Kaya nga po minsan sa ating mga construction project, hangga't maaari magbubuhos tayo, no, kapag ka hindi masyadong mainit, no? Kasi pag masyado pong mainit, yung konkreto po natin ay naaagad yung kanyang pagtuyo, no? Kaya nga po minsan kapag ka tayo po ay nagbubuhos, madalas po natin yung naririnig kay engineer, madalas po natin yung naririnig kay foreman na dapat lagi pong binabasa yung ating bagong buhos na konkreto para po hindi mabigla ang kanyang pagtuyo. Ganon din po yan, no, sa unang part ng ating video, yung excessive na paglagay ng tubig. Ganon din po yan kapag nabilis po masyado nating napatuyo yung ating konkreto dahil nga po sa masyadong mainit yung panahon. Yan din po yung isa sa dahilan kung bakit nagka-crack. Kasi nga po, yung tubig na nandun sa ating konkreto, no, ay mabilis po ang pag-evaporate ng tubig, no? Yun nga po, nagkakaroon ng mga bubbles. So ngayon, kaya po ang ginagawa po natin dyan ay almost 1 week po nating binabasa yung konkreto, no? Within 12 hours magsimula po nang tayo ay magbuhos, dapat po ay binabasa na po natin yung ating konkreto, no? Kahit siguro 2 beses sa loob ng isang araw, dapat po ay binabasa po natin yung ating mga bagong buhos para hindi po siya nagka-crack. Gaya po ng ating mga column, no? Binabalutan po natin yan ng blue sack o di po kaya ay binabalutan ng tela, no? Para po hindi agad maiga o hindi po mag-dry yung ating konkreto. Kasi pag mabilis po ang pag-dry ng ating konkreto, yan po yung sisimulan din po kung bakit nagka-crack ang ating mga bagong buhos. Ang pangatlo po na dahilan kung bakit madalas na nagkakaroon ng crack ang ating konkreto ay ang hindi maayos na concrete design. So, sasabihin nyo po sa akin, Kuya Jude, ano ba yung concrete design? So, tayo po, lalo na po sa mga malalaking project, no, kasama po yan doon sa plano natin, no, yung concrete design na ating gagamitin. Ibig sabihin, kung ilang PSI, no, para po mas maging madali ulit po ang unawain kung yung sinasabi natin concrete design. Kaya nga po tayo sa bawat part ng ating bahay o sa building na ating ginagawa ay may kanya-kanya po siyang sukat ng halo. So meron po niyan 1, 2, 3, meron po niyan 1, 2, 4, no? Depende po yan sa area. Kasi po May mga area na binubuhusan tayo, no? Yung iba basta na lang po nagpapahalo, so hindi po nasusunod yung tamang concrete design. So tayo sa project natin, madalas po natin ginagamit is 1, 2, 3 sa ating mga slab, no, sa ating mga poste. May dyan din naman po na gumagamit po ng 1 2 4 na ratio, no? Kung kayo po ay may hawak na plano, no, sundin po ninyo palagi yung inyong concrete design kasi nakalagay po yan doon sa plano ninyo kung ilang PSI o paano ba ang paghalo na inyo pong gagamitin, no? Sa project po natin, yung 1 2 3 po na yun, kadalasan yan mga nasa 4,000 PSI po ang strength po ng ating konkreto. So dapat po yan nasusunod. Kung mapapansin po ninyo, may mga area na kapag binuhusan po ng halimbawa sa isang supot ng semento, hinaluan nyo po ng limang sakong buhangin, tas 6 na sako ng graba, no? Yan po ay isa sa halimbawa ng hindi maayos na paggamit po ng ating concrete design. So mapapansin po ninyo, malaki po yung tsansa po na yung mga ganong klase ng design na masyado pong malabnaw o sobra sa buhangin, sobra sa graba, ay malaki po yung chance na magka-crack din po ang ating konkreto. Kaya marapat po natin laging susundin, no? Pag kayo po ay nasa site, yung tamang concrete mixture o yung tamang concrete design. So kadalasan po niyan, very common po yung naririnig yan, no? Na pag tayo po ay nagpapahalo, madalas po niya nating naririnig yung ratio na 1, 2, 3, isang sakong semento, tapos dalawang sakong buhangin, tapos tatlong sakong graba. Pwede rin po yan yung 1, 2, 4, no? Yung isang sakong semento, dalawang sakong buhangin, tas apat na sakong graba, no? Pero kung mas lalabnaw pa po doon o mas dadami pa po doon ang inyong ilalagay na buhangin at ilalagay po ninyong graba doon sa nabanggit natin, malaki po yung chance na yung konkreto po natin ay magka-crack, lalong-lalo na po kapag kayong malalaki po yung span na atin pong bubuhusan, no? Huwag nyo pong dadayain yung inyo pong halo kasi dapat po nasusunod po natin yung tamang concrete mixing ratio. Ang isa pa po sa nagiging dahilan kung bakit nagka-crack ang ating mga konkreto, no, ay yan ay yung hindi paglalagay ng control joints. So ano ba yung control joints? Para mas mapadali po ulit, yung control joints, yan po yung mga groove na nilalagay po natin sa wall, no, sa flooring. Pag tayo po ay nagbubuhos, ay nilalagyan po yan ng control joints. So yan po yung parang kinakat yung konkreto habang basa pa po, no, nilalagyan ng cut.
Ang ratio naman po niyan, sasabihin nyo kay Jude, gaano ba dapat kalalim ang control joints? So, halimbawa po, kung ang inyong buhos ay slab, mga 4 inches ang kapal. So, kadalasan po kasi niyan, ang slab po natin is 4 inches ang kapal. Dapat po ang control joint niyan ay hindi na po lalampas siya sa 1 inch. Kasi po pag nilaliman nyo pa po yan, malaki naman po yung chance na lalabas naman po yung inyong rebar. Kasi ang ating mga rebar, kadalasan po ang mga concrete cover po niyan is 2 cm magmula po doon sa inyong finish, no? Kasi yung concrete cover, yan po yung pagitan po ng konkreto doon sa ating mga bakal na inilalagay, no? Kaya pag nilaliman po, pag mas malalim pa po sa 1 inch ang inyong control joint, so ang mangyayari po niyan ay lalabas po ang inyong rebar. So hindi naman po maganda yung gano'n na lumabas ang inyong rebar kasi malaki naman po yung chance na kakalawangin. Kaya po kung inyo pong makikita, lalong-lalo na po sa mga high-rise building, no, yung kanilang wall ay nilalagyan niya ng groove. Yan po ang gamit po nun ay para magkaroon siya ng control joints, para yung crack, no, ay nakokontrol po niya. Kasi pag yan po ay largo tapos walang control joints, once na may mag-crack na isa dyan o may magkaroon ng bubbles na isa dyan, tuloy-tuloy na po yan. Kung gaano kalapad yung span ng inyong wall o maging sa inyong slab, magtutuloy-tuloy na po yan, no? Ngayon, isasama pa po natin yung isang bagay na napaka-importante po, no? Marami pong mga instances na nadidisregard po ito, pero ito rin po isa sa nagiging dahilan kung bakit nagka-crack yung ating mga konkreto, hindi pag-observe ng curing period. So tayo po, pag tayo ay nagbubuhos ng ating konkreto, meron tayong mga tinatawag na curing time. May mga curing time tayo, depende sa mixture ng ating halo, magmula sa 21 days to 28 days. No? Halimbawa po, nagbuhos kayo ng inyong slab. Tapos, pagkatapos nyo pong magbuhos, magbibilang po kayo niya ng 21 days to 28 days, no? Para po magtanggal ng inyo pong mga tukod. May mga iba po kasi dyan na 3 araw, 5 araw pa lang na nabuhusan, no, ay tinatanggal na po yung mga tukod. So hindi po advisable yung ganon. Sasabihin naman po ng iba, maliit lang naman po yung area. Yan po ang curing period po natin, no, wala po yan sa laki ng area, wala po yan sa liit ng area, no. Kaya po tayo nagkakaroon ng curing period kasi gusto nating maabot kung gaano yung tibay ng konkreto na atin pong ini-expect. Halimbawa, tayo po ay nag-i-expect sa ating halo ng 3,500 PSI or 4,000 PSI o 3,000 PSI, no? May mga required po yan na curing period, no?
Kasi yan po, kahit sabihin po ninyo na tuyo, tuyo, tuyo na po yung konkreto, pero kumbaga po yung kabuuan ng kanyang lakas na atin pong hinahabol o yung PSI po na yan na atin pong hinahabol ay may nire-require din po yan na araw. So kung hindi nyo po yan ma-observe, malaki din po ang chance niya na mag-crack, no? So isa po yan sa nagiging ang factor po niyan kasi maaga po nilang tinanggal yung forma, maaga po nilang tinanggal yung staging, yung kanyang mga tukod, no? Ganon din po yan kung ang inyo pong forma ay hindi nyo nagawa ng maayos, hindi matibay po ang inyong forma nung kayo po ay nagbubuhos, no? Malaking factor din po yan na magka-crack ang inyong konkreto kasi habang tumatagal po na nakakargahan ng bigat yung area na inyo pong pinagbubuhusan, no? Pag ang inyong pong forma, yung inyong pong mga tukod ay hindi po maayos na nagagawa yan, gumagalaw po yan unti-unti, hindi nyo lang po namamalayan, no? Magugulat na lang po kayo. Pagbuhos nyo ngayon, kinaumaga, nakikita nyo, may lumundo na. So yung paglundo po na yon, isa po yun sa nagiging dahilan kung bakit magkakaroon ng crack, no? Kasi hindi po stable o hindi po nakapix yung forma na inyo pong nilagay. Kaya dapat po pag tayo po ay gumagawa, no, ini-inspection po natin yan. Pag tayo po sa mga project po na ating ginagawa, bago po tayo magpabuhos, yan po yung mga bagay na kinoconsider natin, no? Unang-una po dyan ay para hindi po, upang maiwasan po natin yung pagkakaroon ng crack. Malaking bagay po, malaki pong trabaho na kapag po ang ating konkreto, no, ang ating pong mga flooring, ang ating pong mga slab, kung yan man po ay slab on grade, no, o yan man po ay elevated, maging po yung ating mga biga, no, lagi po natin chine-check yan kasi iniiwasan po natin na magkaroon po ng crack ang ating konkreto kasi once na nagkaroon ng crack yung ating konkreto, although may mga crack naman po sa ating konkreto na kumbaga kung tawagin natin ay tolerable, no? Maliliit lang po na crack yun, pero hindi po dapat yung crack na na magkakasya na po yung halimbawa po yung inyo pong ATM card, once na pinasok nyo yan doon sa crack niya, no, pag yan po ay pumasok, yan po hindi na po yan matatanggap ng ating mga kapatid na engineer, no? Hindi na po akma yan para sa ating trabaho na magkaroon ng ganong kalaking crack kasi nababawasan po yung tibay at saka yung kredibilidad ng ating konkreto, maging yung ating gusali na ginagawa. Sa muli po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay makadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, no? Lalong-lalo na po sa may mga katanungan, Kung bakit nga ba nagka-crack ang ating mga konkreto. Sa mga susunod na araw po, tatalakayin naman po natin yung mga iba't ibang uri ng mga crack at yung kanyang mga dahilan. Tapos, sa sunod din po natin, gagawa po tayo ng video kung paano natin maiiwasan na magkaroon ng crack ang ating mga konkreto. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.